Good morning! Wow! Mas maganda pala si personal tong school na to. First time ko sa bagong school na to. New school, new uniform, new environment. Pero, in fairness, nakakaba. Hmm? Siguro dahil transfer ako. Huwag kang kabahan siya. Gawin mo lang ang best mo. Para sa pangarap. Fighting!
Okay. Good morning, class. Listen. May bago kayong classmate. Please, be nice.
Hi po. Ako si Zea Montenegro. Taga, nag po ako.
Si Zia?
Hi. Wow ha? Wala man lang hello. Suplado. May attitude to. Hmm? Kung ayaw mo mag-hello, eh di wag. Ate, magkano po lahat ng nakain ko?
Bali, 250 po lahat, ma'am. Ha? Ah, 250 po? Ano?
If ko naman talaga to in-expect, pero dumating ka just like that, like a calm breeze on a quiet night. Bigla mo na lang ginulo ang heart ko, but in a good way.
Thank you. Ah, bayaran na lang kita.
No need.
Grabe naman kasi ang cake doon. Mahal. Nakakahiya. Bakit ka kasi kumain ng hindi nagtatanong kung magkano, di ba? Nakakahiya tuloy. Di ba kaklase ko yun? Hmm? Mabait din pala siya. Hey! Sa susunod, Zia, magtanong ka muna bago kumain, okay? Para hindi ka napapahiya.
So, ikaw pala si Calix, no? Nga pala, thank you pala ulit ha, kasi binayaran mo yung kulang ko kahapon sa may cave. Wow, friendly mo naman. Kung may award sa pagiging approachable, ikaw panalo.
Fenama. Sokhtuaganong away tuvada.
Ang gwapo pala niya sa malapitan. Galing, ngayon pa talaga umulan kung kailan wala akong dalang payong.
Oh, sa bawat tingin mo, nahulog ako. Tahimik lang naman ang puso ko noon. Walang ingay, walang dahilan. Pero simula nang ika'y tumingin, may kung anong bumitaw sa akin. Di ko rin Agad napansin na sa bawat tingin mo parang ako'y hinihila, papalapit paunti-unti, hanggang sa
Anong plano mo? Laro ng sarili mo?
Ha?
puso ko'y nahulog na rin.
Ay, hindi. Wala kasi akong...
Ayokong biglain, pero di ko rin
Tumabi ka na lang.
Ah, ba't mo ginagawa to?
kayang itago pa rin yung mga mata mo kasi parang sinasabi,
Kasi nababasa ka ng ulan?
Ah, oo nga naman.
tuloy lang, sige.
Here.
Nahulog ako sa bawat tingin mo, parang di ko na kayang umiwas pa rito.
Dala mo na payong ko. May sasakyan naman ako din.
May sariling paraan kang tumingin na parang ako lang ang mahalaga sa paningin.
Grabe. Hindi ko pa rin makalimutan yung kanina. Parang tumigil ang oras.
Nahulog ako kahit di mo alam. Tahimik lang pero ako'y lumalaban. Kung bawat sulyap mo'y may ibig sabihin, sana ako rin ang nasa iyong damdamin. Walang salita pero damang-dama yung presensya mong payapa. Kung may ibig sabihin ang titig mong tahimik, sana ako ang sagot sa bawat saglit. Baka sakali lang naman nasa mata mong iyon ako rin ay nandyan. Kung tadhana'y marunong makiramdam, sana dalhin ka niya sa'kin din naman. Nahulog ako sa bawat tingin mo, araw-araw akong kinikilig ng totoo.
Makatis naman to. Hapak-cold talaga. May... Ay.
Kung mananatili ka lang di dyan, kahit wala pang tayo, sapat nang ikaw ay nayaya.
Ba't ganito yung nararamdaman ko? Teka. Nahuhulog na ba ako sa kanya? Good morning, ma.
Good morning, anak.
Kamusta ka naman sa bagong school mo?
Po ma, medyo nanibago lang.
Ganyan talaga anak, pero masasanay ka rin naman. Nga pala anak, pwede ka bang pumunta sa grocery? May ipapabili lang ako. Di kasi ako pwede ang bumili. May lakad pa ako.
Ayos lang po ma, sige po, ako na po yung bibili. Ingat ka po sa lakad mo. Sabado ngayon, walang pasok. Namiss ko yung pancake sa restaurant na to. And honestly, gutom na ako. Kain ko muna. Wait, si Clicks ba yun? Akala ko sa mga fancy restaurant siya kumakain. Ba't kaya siya nandito? Calix? Small world, no? Dito kayo pala kumakain?
First time ko lang. Gutom ako tapos ito yung una ko nakita.
Pwede bang doon na lang ako umupo kasi wala namang ibang customer eh.
Whatever.
Sorry ah, di kita nalibre kahapon. Ang bilis mo umalis.
Okay lang. Di naman ako nag-expect.
Still, gusto ko pa rin makabawi. Di ako sanay na may utang sa ibang tao.
You don't owe me anything.
Stubborn ka rin pala, no? Akala ko yung mukha mo lang yung suplado.
Ikaw pa nangiti pero tahimik ka nung una.
Shy lang talaga ako sa umpisa pero pag nasanay na, madaldal na. Mahilig ka rin pala sa tofu steak.
Comfort food. You.
Ah, pancake. Parang may magic tong pancake na to eh. Nakakagaan ng loob.
May mga bagay talaga na kahit simple, nakakagaan ng bigat.
The first time, hindi siya cold. Parang may binuksan siyang pinto kahit konti.
Well, well. So, ikaw pala si Sia.
Yes. Sorry, do I know you?
Oh, of course you don't. Bakit mo naman ako makikilala, di ba? We don't exactly belong in the same circle. Pero ako, I've known Calix for years. Alam mo, we go way back. Since nung wala pa siyang interes kahit kanino. Pero ngayon, bigla ka nang lalapit sa kanya. Ang bilis, ha?
I didn't mean to.
Oh, that's cute. You thought you had a chance? Let me guess. Probinsyana? Tipid sa skincare? Mukhang mahiyain pero lumalandi in secret. Alam mo, gusto ko lang sabihin, Calix deserves someone on his level. Someone who can keep up. May class, may dating. Hindi yung parang inugot sa charity event.
Bakit mo to ginagawa?
Bakit? Kasi ayoko masira ang perfect match namin dahil lang sa isang walang dating na transfer. Don't take it personal, ha? Just trying to help you. Accept your place.
Hindi ko siya kilala. Pero kilala, kilala niya ako. At sa bawat salita niya, parang binabawasan niya yung tiwala ko sa sarili.
Hindi ko naman siya pagmamayari. Niya, pero bakit ganito ang sakit? Bakit parang dinudurog ang puso ko sa tuwing nakikita ko siyang masaya? Na hindi ako yung dahilan. Ay,
See ya.
di ko rin pala nandito.
Favorite place ko to. Ikaw?
Lagi akong dinadala dito ng mama ko ng bata ko. Kaya tuwing malungkot ako, dito ako pumupunta.
Ganon din ako. Pero ako, naging favorite ko to dahil sa isang gabi. Bata pa ako nun. Malungkot ako, umiiyak ako. Dito, mag-isa. Magulo kasi sa bahay eh. Then, may batang babae na lumapit sa akin. Tinanong niya ako kung mag-isa lang ba ako. Sabi ko, oo.
Sa dami ng mukha na dinaanan, di ko alam sa'yo pala ako babagsak.
Hi. Bakit mag-isa ka lang?
May alaala kong matagal nang limot,
Wala lang.
pero puso ko alam pa rin ang sagot.
Wala kang kasama?
May lambing sa iyong mga mata
Wala. Halika. Tara.
na parang dati ko nang nakita.
Sumakay tayo sa rides. Mas masaya kapag may kasama.
At sa bawat ngiti mong dala, puso ko'y bumumalik sa kanya. Bumalik ka rin sa mundong ginagalawan ko. Di ko inakalang tadhana ay totoo. Ikaw pala Ang minsan nagpasaya nung ako'y luhaan sa isang gabi ng himala. Ngayon hawak na kita at sana di na mawala. Tahimik kang dumating sa buhay ko, parang hangin pero damang-dama ko. At habang tayo'y nagkakilala, mas lalo kitang naiisip na kilala. May connection na di ko maipaliwanag, pero puso ko ang laging sumusunod. Baka nga noon pa lang, ikaw na talaga ang sagot. Bumalik ka rin sa mundong ginagalawan ko.
Calix?
Di ko inakalang
Alam mo ba, may naalala akong batang lalaki rin. Mag-isa siya, umiyak siya sa bench. Tinanong ko siya kung sino kasama niya. Sabi niya, wala. Kaya niyaya ko siyang sumakay sa mga ride. Naglibot kami sa park, gabi rin yun. Parehas na parehas ng lugar. Nung buwan, nung ilaw, nung kwento.
At sana di na mawala.
Ikaw?
Tayo.
Yung batang babae nagpasaya sa akin ng gabing yun. Ikaw pala.
Yung batang lalaking iniwan ko pagkatapos ng masasayang ride. Ikaw pala.
Ngayon ko lang napatunayan, hindi lahat ng alaala nawawala.
Bumalik ka rin
Minsan binabalik siya para maging simula ng panibagong kwento.
At ikaw yung parte ng alaala ko na ayaw kong kalimutang muli.
lahat ng nadama.
And now the stars all shine above to write the story of our love. You're the reason I believe in love again. You're the light that breaks the dark, my closest friend. Every heartbeat, every dream I ever knew was just leading me to you. Oh, I was meant to be with you.
Maybe it's magic, maybe it's fate. All I know is I'm glad we didn't have to wait
For the moment when our worlds collide and I can finally call you mine.
Oh, I was meant to be with you. Maybe it's magic, maybe it's fate.
All I know is I'm glad we didn't have to wait for the moment when our worlds collide.
I can finally call you mine. Oh, I was meant to be with you. You're the reason now to be with you.